Eto na naman kami guys, nangangamote na naman. Este, nasa kamotehan na naman.
Ayan, gumagawa na nga si Mister ng pantali sa kamote.
Ay, hindi yan panali. Tansi ang tawag dyan.
Akala ko rin kasi panali eh. Nga pala guys, pinapalitan ni Mr. Jan yung tansi na napudpod. Siya yung inilalagay niya dyan sa may dulo ng brush cutter. Teka, ano bang gagawin ni Mr. ngayon? Ibabrush niya yung mga kamote tapos hihiwain. Hala, mali. Hindi ganun. Aalisin niya ang dahon ng kamote gamit ang brush cutter. Kailangan nga kasi mahigpit ang pagkabuhol ng tansi. Kasi nga baka pag umaandar yung brush cutter, biglang matanggal yung tansi. Kaya kailangan higpitan. Bali apat nga pala na tansi ang inilalagay dyan. Sobrang init na nga kaya nakakunot na naman noon ni Mister. Yan, last na nga yung ikinakabit niya dyan. Nga pala, hindi sa amin yung brush cutter, hiniram lang namin. Sira kasi yung kay Mister. Biruin mo ba naman, hindi sa kamote niya ginamit, kundi sa puno. Charot lang yun guys. Salamat sa nagpahiram. Sa susunod, gasolina na ang hihiramin namin para kumpleto. Ayan na nga, natapos na siya. Itutuloy niya ulit mag-brush cutter. Pero bago yan, mag-aala ninja muna si Mister. Charot lang. Babalutan lang niya ng damit yung ulo niya para pang cover niya sa mukha. Pinapaandar na nga yung brush cutter. Hindi nga nakisama si Haring Araw. Sobrang init na nga kasi talaga. Pero sabi nga, rain or shine, tuloy pa rin ang trabaho. O, di ba? Naka-shade pa. Ayan, bubuhatin na nga ako. Jesus, yung brush cutter pala. Buti na lang may mga ganito ng kagamitan para mapadali ang trabaho. Konti na nga lang at matatapos na ni Mr. ang isang pinitak. Ito yung pinagkuhanan namin ng latong nung nakaraan. Katulad nga nung sinabi ko nung nakaraang video guys, hukayin na namin kasi 3 months na yung kamote. Pala, kaya nakasuot ng shades dyan si Mr. Gawa ng pang-cover niya sa kanyang mata. Kailangan kasi yan pag magbabrush cutter para hindi matamaan ang mata. Ipaparinig ko ulit sa inyo guys. Diba ang ingay guys? Parang nagchichenso ng kahoy. May kahirapan din talaga yung ganyang trabaho. Sa bagay, walang trabahong madali. Lahat pinaghihirapan. Basta trabahong marangal. Hindi naman kasi pera ang basihan para hindi mo ipagpatuloy ang ginagawa mo. At hindi rin sa pera nakadepende ang ating kalakasan, kundi yung lumikha sa atin. At habang hindi pa tapos si Mister, magluluto naman ako ng ulam. Naghihiwa na nga ako ng sibuyas. At gutom na nga daw si Mister. Muntik na nga niyang makain yung hilaw na kamote. Charot guys. Ayan, sunod ko na nga ang bawang. Sunod ang kamatis. Dahil nga sa mahal ang kamatis ngayon, 2 piraso lang muna. Wala na kasi pambili guys eh. Ayan, uminit na nga ang kawali at ilagay na natin ang mantika. At ilagay na rin ang bawang. Sunod ang sibuyas at kamatis. Halu-haluin ng konti. Isunod na rin natin ang pinakasahog. O, diba? Pechay lang yan guys. Kala nyo karne.
Masustansya naman yan guys. At para iwas high blood na rin. At gawa ng wala na rin kami pambili ng ibang ulam. Kaya naman baka may gustong magbigay dyan. Takpan na nga natin at hintayin kumulo. Eto na nga, kumukulo na. Yan, hahaluin ko na nga guys. Pagkatapos, hintayin ng maluto.
Ayan, luto na nga guys.
Nagutom na nga si Mister kaya siya na ang nauna. At nilagyan niya pa ng bagoong. Hindi nga yan nawawala sa pagkain ni Mister. Nagrereklamo nga siya dyan guys. Bakit wala daw lasa ang ulam na niluto ko?
Sabi ko naman, paano walang lasa?
Parang walang asin, sabi niya. Naku, naalala ko nga, wala pala talaga akong nilagay. Sige na guys, hanggang dito na lang. May mapapagalitan na naman neto mamaya.